Guys, kawawa naman si Kabayan. Napalayas ng wala sa oras. Ayan na, nagtatanggal na siya ng damit niya, oh. Ayan. Pinasok na niya yung mga damit niya sa maleta. Ayan na, guys. Ayan na si Kabayan, guys. Oh. Medyo malusog pa naman si Kabayan. Ayan, guys, marami pa siyang mga baon-baon, no? Pangkolorete sa mukha. So, si Kabayan. Magulgul na sa iyak si Kabayan, guys. Wawa naman siya. Ayan na, oh. Ayan. Oh, pa si Kabayan, guys. Yung guri pa daw niya.
Nabigyan ako ng blessing.
Huwag kalimutan lahat. Huwag lang yung guri. Mga candy pang baon, ah. Ayan si Kabayan.
Hirap pang
Ayan, guys, Kabayan. <laughs> Nakalipat na si Kabayan, guys. It's a prank. Ayan, guys. Nalaglagan pa yung kanyang mga paniki. <laughs>
May mga
Ang dami pala niyang dala-dalahan, guys.
Bandito pa yung
Yan, guys. Okay, guys, thank you for watching. Just for laugh lang, guys. Prank lang yan, guys. Lumipat lang siya sa kabilang kwarto, guys. Kasi may nag-occupied na dun sa kabila. Thank you for watching. Bye, boss. See you, see you. Thank you, guys. Please support my YouTube channel, guys. For NKWT. God bless. With all my love. Thank you for watching.
Nakapag. <laughs>